Ito mga kaibigan si ano, si Ensan. Oh. Ayan oh. Medyo kompleto na yung pakpak sa ano ano.
Could you be the one?
Ayan oh.
Medyo malakas na ano nito, lipad nito.
Konti na lang pala ang ano, balahibo nito eh.
Ha?
Ayan.
Kasama sa vlog.
Oh, ayun oh, paili pa rin natin ng ano. Ibon si Ensan.
Umabot sa'yo eh.
Ayan oh.
Ano na.
Di makita ikaw ah. Mahaba ikot ah. <laughs>
Bo.
Mababa pa yung lipad.
Medyo ano pa eh.
<laughs> Medyo hindi pa makita yung ano eh, yung amo eh. Pero at least kinaano ka na eh, napuntahan ka na eh, kahit marami nakakatayo. Sa isa pa.
Ah, kailangan wala nakatayo para hindi.
Oo.
Ang bisa na, Pinay. <laughs>
Di ano kay bata pa kasi kaya ano. Kaya hindi pa makalayo.
Hindi, wala kasi kasamahan.
Madali siyang mapagod.
Maganda kung may kasamahan siya, makapagtombo ng malayo-layo.
Oo, kung meron kasamahan, kasabay na lumipad.
Lilipad.
Ano kasi ito, ilang pa siya eh.
Ang papunta kasi yun eh, papunta lagi sa amo kasi kung nag-isa siya eh.
Ah.
Pero kung may kasamahan to, lalayo ito ng malayo.
Sige, isa pa.
Wala, isa pa.
Wala, pagod na. Eh. Ibaba yung lipad eh.
Iba nga yan, pag ay napagod, naglalakad laang. Naglalakad laang yung pupunta sa ano, sa amo niya. Ayun, tignan mo. Naglalakad laang.
Kuya.
Lagi pupunta sa ano, sa akin to, kilala na. Kilala na rin kasi eh.
Wala, mahina pang mag-ano. Malambot ang mga bagwis.
Oo. Baba pa nga nalipad ay.
Sa umpisa na malakas, gawa ng bago.
Medyo mahina. Very good.
Oh, malawang balahibo sa may ano, sa may ilalim. Ayun na.
Hindi, basta ganyan sumisiyap pa.
Ayun na kayo pa.
Nakita. Pag nawala na siyap nito, lalakas na ang lipad nito.
Ang bata pa eh, may siya pa eh. Siya pa ng ina kayo eh.
At ano lang to. Okay lang yan, gawa ng ano yan. Recall training yun. Yung medyo lumayo-layo na siya. Pero pag tinawag natin, lalapit. Ayan.
Hindi lumalapit naman kahit di mo tawagin eh.
Pero kailangan masanay siya sa pito.
Oo.
Kasi sa once na magronda siya ng malayo,
<clears throat>
sa pito lang, maririnig niya, lalapit na siya.
So ayun mga kaibigan, kailangan siya ano, masanay sa pito. Kumbaga sa ano, yun yung kanyang ano, tawag sa kanya.
Yung palatandaan niya.
Ano, para malaman kung siya ay ano,
Good.
para malaman niya yung talagang amo niya. Kumbaga sa ano, sa pamilya parang ano niya, tatay na niya yung ano, yung nag-aalaga eh, kaya doon siya sumusunod. Kasi medyo malapit, malayo na rin nililipad niya eh. Nakakailang ikot na rin.
Ito pa.
Isa pa. Tayo sa malayo para kita natin.
Napagod na.
Pagod na si Ensan. Hindi na makalayo. Lalakad na lang eh. Oh. Ayun oh.
Yun. Okay lang yun kasi ano yun, training recall yun. Kahit siya ay medyo bata-bata pa. Pero lumilipad na sila sa atin. Siya sa atin.
Ay siguro mga ano pa ito, mga antay pa siguro mga isang buwan pa siguro bago makompleto ang ano nito.
Oo. Mas matanda, mas maganda ang lipad. So dahil bata pa siya, kaya ang lipad niya ay alanganin pa.
Ayan.
Na-practice-practice lang natin ngayon para alam na niya ang gagawin niya habang bata. Dito ka.